Hello vlog, welcome to my guys. So ngayon ay magkakapis tayo ng adobo guys. Ay mag-adobo tayo ng kapis-kapis guys. So tingnan nyo kung paano guys. Siyempre yung una natin gagawin guys, ilalagay natin yung apoy sa kaldero. Ilalagay natin yung kaldero sa apoy guys. Tapos lagyan natin ng apoy ang kaldero guys. Ng tubig ang kaldero guys. At hintayin na lang natin kumulo ang apoy guys. Ay, ang tubig guys. Ayan guys, kumulo na ang kaldero guys. Ay, yung tubig guys. Tapos ilagay na natin yung palanggana guys. Ay, yung kapis-kapis guys. So hintayin na lang natin bumuka yung kaldero guys. Ay, yung kapis-kapis guys. So ayan na nga guys, bumuka na yung takip ng kaldero. Ay, yung kapis-kapis guys. O ayan. Pwede na yan kunin. So ito na yung kapis-kapis natin guys. So kukunin na natin ang labas guys, yung loob nito guys. At ito na nga yung nakuha natin sa labas ng kapis-kapis, sa loob ng kapis-kapis guys. Lulutuin na natin. So una natin gawin guys, gigisahin muna natin ang apoy sa mantika. Gigisahin muna natin ang kawali sa mantika. Gigisahin muna natin yung sibuyas o pangsahog guys sa mantika. Tapos ilagay na natin yung kawali sa kapis-kapis guys. Ilagay na natin yung kapis-kapis sa kawali guys. At syempre hahaluin natin yung kawali guys. Hahaluin natin yung kapis-kapis guys. Tapos lagyan natin ng konting toyo ang kawali guys. Yun. Tapos lagyan natin ng suka ang toyo guys, ang kapis-kapis guys. Tapos lagyan natin ng magic sarap ang suka guys, ang toyo, ang kapis-kapis guys. Tapos lagyan na natin ng konting asukal ang apoy ng kawali na ang kapis-kapis guys. At ito na nga yung finished product natin. Ay salamat, natapos na rin yung walang kwentang vlog.